Sarap nito mga lodi. Oh. Hello mga karils, mag-almusal na tayo. Ito po ang ating ipapalaman sa pandesal. Hunts pork and beans. Yan. Pork and beans Hunts. Yan. Oh, diba? Yan. Palaman natin sa tinapay. Yan, oh. Pandesal. Palaman natin ang Hunts pork and beans. Sarap nito mga lodi. Oh, diba? Mm. Ang sarap. Mm. Yes, sarap ng almusal natin, mga lodi. Mm. Hunts pork and beans. Thank you for watching. Follow for more. Pa-share na lang po. Thank you. Bye. Sarap.